Ha? Dapat makasuhan ng mga kasong kriminal at administratibo. Pero binigyang diin ko na, kasong kriminal na. Dapat makasuhan ng mga kasong kriminal sina Escudero, uh, sila Cayetano, sila Villanueva, at ang iba pang lantarang uh, uh, lantarang uh, nai-involve o nai-involto, nasasangkot sa pag-delay ng impeachment ni Sara Duterte. Ha? Marami kasing nagtatanong sa akin, Attorney, ha? Uh, pwede ba yung makasuhan si sila Escudero? Kasi garapalan na talaga ang ginagawa nila eh. Ha? Obvious na ang maniobra nila na i-delay, ha? Hanggang sa mabasura ang impeachment laban kay Sara. Ha? Kaya maraming nagtatanong sa atin, at ano ba, attorney, ang mga pwedeng ikaso sa kanila? May nakita akong isang uh, post, ano, may nakita akong isang post ha? Uh, ni Juan Luna Vlog. Magaling ito si Juan Luna Vlog eh. Maganda yung kanyang post, kaya uh, inano natin, in-screenshot ko. Ha? I-discuss ko dito sa inyo yung laman ng kanyang post. Oh, maganda, maganda yung kanyang uh, pagkaka-discuss sa post niya. Hmm? Ah, dito mga kabunyog, mga kababayan, uh, actually, hindi lang yung tatlo na yan. Pumili lang ako ng tatlong pictures, pero dapat siyempre, kasama siyempre dyan sila ano. Siyempre sila Bato de la Rosa, sila Imee Marcos, yung mga pro-Duterte Bloc na mga senador. Hmm? At kapag nagsimula itong impeachment trial at nag, uh, kasama na rin sila Marcoleta na magde-delay, magsasabwatan, ha? Para madelay hanggang sa madismiss ang impeachment ni Sara, ang impeachment kontra kay Sara, dapat makasuhan ang mga anong ito, ang mga senador na ito. Ha? Mala, ma, grabe na ang ginagawa nila, mga kabunyog, mga kababayan. Hindi naman ano na eh, wala nang wala nang kahiya-hiya, garapal na talaga. Nung February five, nang uh, ma-file yung articles of impeachment sa Senado, maaalala nyo, maraming beses natin kinukomentaryuhan si Chiz Escudero. Sabi natin, itong si Chiz Escudero talagang tinulugan, hindi inaksyonan ang impeachment. Ha? O, uh, pinagbigyan natin siya noon. February five natanggap ng Senado yung articles of impeachment. February, February, March, April, May, June. O, tapos June two, sabi niya magsisimula na ang trial June two. Hindi na naman natuloy nung June two. June nine na naman. Ha? June nine. Eh, hindi na naman natuloy nga nung ano, June ten na halos, June eleven. Pagkatapos, ah, natigil na. Natigil na, wala nang nangyari. O, ngayon na naman July twenty-nine. July twenty-nine, hindi na naman daw tuloy, sabi ni Villanueva. Ano na daw? August four na daw. Gaano tayo kasigurado? Baka na naman yung August four na naman na yan, hindi na naman matuloy.
Kaya sa mga nangyayaring ito, mga kabunyog, mga kababayan, sa garapalang ito na ginagawa nila Escudero, nangunguna itong sila Escudero, Cayetano, Villanueva, at syempre yung mga pro-Duterte bloc na mga senador. Dapat makasuhan ang mga ito. Ano naman kaya ang pwedeng ikaso sa kanila? Ito mga kabunyog. Ito, ha? Lumabas na ito, lumabas na ito sa, ayan o, balita na ito sa Philippine Star. Ma, ano nga eh, matindi nga, mabuti pa itong si Tito Sotto na hindi naman abogado, ay nakikita niya na mali ang ginagawa ng mga kapwa niya senador. Ito na nga oh, sabi ni Senador Tito Sotto, ah, mga kabunyog, si Tito Sotto na ang nag-call, nag, uh, call out ng kanyang mga kapwa senador. Sabi dito, senators can be held criminally liable for delaying or dismissing without trial the impeachment complaint of Vice President Sara Duterte. Senator Vicente Sotto the third yesterday warned his colleagues. O kita nyo? Yang mga ano, mga abogado yan sila Escudero, mga abogado yan sila Cayetano, ha? Mga abogado yan sila Marcoleta, pero itong si Cayetano, si Tito Sotto, hindi naman ng abogado, pero parang mas magaling pa. Parang mas magaling pa kila Escudero, Cayetano. Hmm? Mas abogado pa mag-isip itong si Tito Sotto. Sa totoo lang, at saka si Lacson. Ha? Oh. Ano ang mga pwedeng ikaso sa kanila? Ito yung uh, ito yung ano dito mga kabunyog. Unang-una, paglabag sa konstitusyon. Ha? Ayan oh. Ayan. The nineteen eighty-seven Constitution is unambiguous. Ibig sabihin, napakalinaw. Ha? Hin- walang ambigu- wal- hindi hindi malabo ang nakalagay sa konstitusyon. Unambiguous. Article eleven, Section three, Paragraph six states, open quote, when the House of Representatives has filed the articles of impeachment, the Senate shall proceed forthwith to trial. Close quote. Yan ha. Ibig sabihin, yan ang eksaktong nakalagay sa konstitusyon. Yan ang hindi sinunod nila Chiz Escudero. Yan ang hindi nila sinunod. Malinaw, yung constitutional process na nakalagay sa konstitusyon ay hindi nila sinusunod. Linalabag nila. O yan ha. Napakalinaw ng Article eleven, Section three, Paragraph six. Ha? Pag uh, nakalagay dyan, open quote, when the House of Representatives has filed the articles of impeachment, the Senate shall proceed forthwith to trial. O, yan ha. Ang forthwith, ang ibig sabihin niyan, kaagad-agad. Kaagad-agad. Immediately. O, anong ginawa ni Chiz Escudero?
When the House of Representatives has filed the articles of impeachment, kailan ba final? Kailan ba final ng House of Representatives? Kailan final sa Senado? February five. Okay, ang rason na naman ni Chiz, wala daw session ang Senado. Walang session. Kaya hindi daw pwedeng February, March, April, May, hindi daw pwede. Hintayin daw na mag-resume ang session. Pero ha, tandaan natin, nung panahon ng Marso, Abril, nakailang hearing si Imee Marcos tungkol dun sa pag-aresto kay Duterte. Nakatatlong hearings. Ha? Ha? Nakatatlong hearings. Pero yung impeachment, hindi nila binigyan ng uh, importansya. O, ngayon, yung hindi pagsunod sa constitutional process na yan, ha? Wala nang rason si Chiz Escudero niyan. Nung una, sinasabi pa, kahit si retired Associate Justice Adolf Azcuna, pinagtatanggol pa si Escudero. Sabi ni retired Justice, uh, retired Associate Justice uh, Adolf Azcuna, reasonable delay naman yon kasi may election. So ibig sabihin, kung na-delay man yung pagsisimula ng impeachment, ha, medyo reasonable yon, may rason kasi inabot ng election. Okay, natapos ang election May twelve. Natapos ang election May twelve. O bakit hindi nagsesyon ang Senado? Pwede namang magsesyon ng May fifteen, May twenty. O, hindi pa rin. Hinintay talaga yung June two. Okay, dumating na ang June two. Ano na naman ang ginawa nila? Ano na naman ang ginawa ni Chiz? Iminove na naman sa June nine. Oh? So napan, nakita nyo na ang garapalang pag, uh, pag-aabuso nila Chiz Escudero ng ating uh, konstitusyon. So ano ang pwede sa kanilang ikaso? O, ito mga kabunyog. Ito ang pwedeng ikaso. Under Article two oh seven of the Revised Penal Code, any public officer who, open quote, maliciously refrains from instituting prosecution or proceeding according to law, close quote, faces pres- uh, prison correctional. Ang prison correctional ay six months to six years and disqualification. Article two oh eight adds liability for, open quote, tolerating the commission of offenses or protecting offenders by inaction. By delaying Sara Duterte's impeachment, Escudero effectively shields her from accountability. This is textbook tolerance of an offense. O yan ha. <laughs> Yan. Ang unang pwedeng ikaso. Tolerance of an offense. Tinotolerate niya ang pag-commit ng offense. Sino ang nag-commit ng offense? Si Sara Duterte. Hmm? Ngayon, anong nakalagay sa Article two oh seven ng Revised Penal Code? Sino mang public official? O, o public official yan sila. Si Chiz Escudero, si Cayetano, si Villanueva, at ang iba pang mga senador na, na involved sa pag-delay ng impeachment ni Sara. Sino man na public officer who maliciously refrains from instituting prosecution or proceedings according to law. O, malisyoso. Bakit malisyoso? Garapalan na ang ginagawa nila. Kung dati pwede pang i-justify na sinasabing reasonable delay.
Ito, wala nang reasonable delay dito. Hindi na reasonable ang delay na ito. Garapalan na ito. So malicious na. Malisyoso na ang ginagawa nila Escudero. Any public officer who maliciously refrains from constituting prosecution or proceeding according to law, pwedeng makasuhan, makulong ng presyon koreksyonal. At ang Article two oh eight, yung tolerance of an offense, tinutolerate mo, ah, dagdag na pananagutan pa yan. Tolerating the commission of offense, offenses or protecting offenders by inaction. Ibig sabihin, inaction, hindi inaaksyonan, dinidelay. Tinotolerate mo ngayon yung paggawa ng offense ni Sara Duterte. Hmm? Yan yung kasong ng under Article two oh seven. Ha? O yan ha. Ano pa ang pwedeng ikaso? Ito pa. Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act thirty nineteen, Section three, paragraph, paragraph E, makes it worse. Giving, open quote, unwarranted benefits, close quote, or acting with, open quote, manifest partiality, close quote, or open quote, evident bad faith, close quote, to protect another public official, carries six to fifteen years in prison and perpetual disqualification. O yan, mabigat yan ha. Sa Republic Act thirty nineteen, yan ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa Section three niyan, paragraph E, giving unwarranted benefits. Binibigyan mo ng pabor or nag-aakto ka ng napakalinaw na partial ka, ibig sabihin pinapanigan mo. Ha? Para maprotektahan ang isang public official, ang isa pang public official. O ano bang ginagawa nila Chiz Escudero? Ano bang ginagawa nila Cayetano? Ano bang ginagawa nila Villanueva? Ano bang ginagawa ng mga pro-Duterte black senators na yan? Di ba? Napaka-obvious na binibigyan nila ng unwarranted benefits. Pumapabor sila, ha, kay Sara Duterte. Manifest partiality. Evident bad faith. Hmm? Napakalinaw na masama ang ginagawa nila para maprotektahan ang isa pang public official. Yan ang kaso nila under sa Republic Act thirty nineteen, Section three, Paragraph E. May parusa yan na six to fifteen years na pagkakakulong. Pwede silang perpetual disqualification. Hindi na makakatakbo sa gobyerno, sa anumang posisyon sa gobyerno. Republic Act six seven one three, Code of Conduct further requires public officials to act promptly and expeditiously on matters pending before them. Every day of Escudero's delay violates this mandate. Napakalinaw ha? Republic Act six seven one three, Code of Conduct. Anong nakalagay? Public officials are required to act promptly and expeditiously on matters pending before them. Sa tingin nyo, inaktuhan ba promptly and expeditiously nila, nila Escudero ang matter na yan tungkol sa impeachment? O napakalinaw na hindi. Napakalinaw na hindi. Ha? So yan mga kabunyog, mga kababayan, napakarami na tayong sinite. Ha? Napakarami na tayong binanggit na mga nalabag nila Chiz Escudero. Mga kasong kriminal yan. Hindi yan administrative lang.
Kasi pag administrative, walang imprisonment. Itong mga sinasite kong mga kaso, may imprisonment ito, may pagkakakulong. Yung isa nga, ha? Yung isa nga na pagkakakulong ay, uh, uh, ano ito? Uh, malala ito, yung uh, isang uh, kaso. Ha? Ang uh, Republic Act thirty nineteen, Section three, Paragraph E, six to fifteen years. Oh. Kaya itong mga sinasabi ko, mga criminal cases po ito. Hindi po ito simpleng mga administrative lang. Ang administrative, matatanggal ka lang. Ito hindi. Criminal cases ito. Itong mga ginagawa nila Escudero. Ha? Kung una, mismo nang si retired Associate Justice Adolf Azcuna ang nagtatanggol kila Escudero. Sabi ni retired Associate Justice Azcuna, uh, reasonable naman, may, reas- may reason para ma-delay yung election. Eh ngayon wala nang election, dinidelay pa rin nila eh. Ha? Di ba? Oh. Ano ito mga kabunyog, mga kababayan? Hmm? Ano ito? Ah, pwede itong mga kasong ito na gamitin laban sa kanila. Mayroon na bang naging ganyan? Ibig sabihin jurisprudence, mayroon nang naging ganyan? Mayroon. The Supreme Court in Daza versus Singson, G R number eight six three four four, December twenty-one, nineteen eighty-nine, ruled that public officials who obstruct constitutional processes can be held criminal, criminally and administratively liable. Escudero cannot hide behind the political question defense. The Constitution's command to pro- pro- proceed forthwith is absolute. O yan ha, mayroon ng ganyang dinesisyonan ng Korte Suprema. Anong kaso yon? Yung kaso, ha? Yung kaso ng, ah, o yan, yung kaso ng Supreme Court sa, sa Daza versus Singson, nineteen eighty-nine case. Ha? Anong sabi diyan? Ang mga public officials na nagharang, nag-obstruct ng constitutional processes can be held criminally and administratively liable. O, malinaw yan ha. Yung ginagawa ba nila Chiz Escudero ay paghadlang, pag-obstruct sa constitutional process? Yes! Yes! Ano pa bang ginagawa nila? Di ba pag-obstruct, paghadlang? Napakalinaw na niyan, mga kabunyog, mga kababayan. Ha? So sa, sa Daza versus Singson, malinaw ang desisyon ng Korte Suprema. Public officials who obstruct constitutional processes can be held criminally and administratively liable. Ano bang ginagawa nila Chiz Escudero? Ay di ba ino-obstruct nila ang constitutional process na yan? Ha? Oh. Sino naman ang pwede magkaso? Sabi ni Danilo Salgado. Kahit ordinaryong tao pwede. Kahit ordinaryong tao pwede. Bakit pwede silang kasuhan? Kasi hindi naman sila impeachable officials. Mga kabunyog, hindi sila impeachable officials. Tandaan natin, Ah, mahirap magkaso kapag impeachable official. Kasi sasabihan ka ng ombudsman yan. Pag nagkaso ka sa ombudsman, sasabihan ka ng ombudsman. Ha? Pagka impeachable officials, hindi kami pwede. Pwede lang kami mag-investigate. Pero pagdating sa prosecution, hindi kami. Oh. Di ba? So dito, hindi naman yan impeachable officials, mga senador lang yan. Ha? Kaya hindi sila pwedeng sabihin na hindi sila pwedeng kasuhan. Pwede yung kasuhan kahit sa ombudsman. Bakit? Hindi naman sila impeachable officials. Oh. Ang presidente may immunity from suit, hindi pwedeng kasuhan. Ha? Ang mga vice, ang vice president, ang, ang mga members ng Korte Suprema, justices, ang mga commissioners ng COMELEC, ang uh, C O A, ang ombudsman, hindi yan pwedeng kasuhan kasi impeachable official sila. Ha? Hindi sila pwedeng kasuhan sa ano, sa ombudsman. Kasi kung may reklamo ka sa kanila, complaint ka, impeachment. Yun ang pwede. Oh. Pero ito, hindi naman sila mga impeachable officials, kaya pwede silang kasuhan sa ombudsman. At ano ang maganda dyan? Ang maganda dyan kasi, maaalis na si Martires. Yun. Wala na si Martires by July twenty-seven. Wala na. Magkakaroon tayo ng bagong ombudsman. Kung ang ombudsman na papalit ay si Remulla o kaya si Kim Henares, pwede na yan. Gugulong yan. Gugulong yan. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan. Alam nyo, kaya nga tayo linalaban natin yung impeachment ni Sara kasi si Sara, impeachable official. Pag sinampahan mo si Sara ng kaso sa ombudsman, sasabihin ng ombudsman, impeachable official yan. Hindi kami makikialam dyan, impeachable official yan eh. O, kaya nga tayo lumapit sa court, sa uh, Kamara kasi impeachable official si Sara. Kaya tayo nagsulong ng impeachment. So yung impeachment na yan, yan yung democratic mechanism, yan yung democratic process na nakalagay sa konstitusyon para mapanagot ang isang impeachable official na tulad ng Vice President. Tapos ngayon, hahadlangan nila yan, ino-obstruct nila yan. Yan. Dapat silang makasuhan yan. Pwede bang makasuhan itong mga ito? Yes! Kasi hindi naman sila impeachable officials. Hindi naman sila impeachable officials. Ha? Kung impeachable officials, medyo mahirap-hirap. Kasi papayag ba ang Kamara na i-impeach yung mga yan? Oh. At saka kung makalusot man sa Kamara pagdating sa Senado, hindi naman nila pwedeng i-impeach ang sarili nila. Eh, hindi naman nila pwedeng i-convict ang sarili nila. Kaya yan, pwede yang tanggalin o pwede silang kasuhan sa pamamagitan ng ombudsman. Pwede yan. So, ah, ah, ito yung mga sinabi ni Tito Sotto. Ah. So, to summarize, Tito Sotto is correct. This is not a political warning. It is a legal reality. Escudero is committing at least three crimes by stalling. One, neglect of duty, Article two oh seven of the Revised Penal Code. Tolerance of offense, Article two oh eight.
And graft under Republic Act thirty nineteen. O yan. Yan ang mga pwedeng ikaso. Hmm? Sino ang pwedeng magkaso? Pwede kahit ordinaryong mamamayan. Ha? Kung uh, sakali ba, sasama kayo kung kakasuhan natin sila niyan. O, sabi ni Felipe Matic, ano pang hinihintay natin? Kasuhan na! O yan. Ha? Tutulungan nyo ba kami? Sasama ba tayong mamamayan sa pagkaso sa mga yan? Ha? O, maganda, makasuhan ng mga ito, mga kabunyog. Hindi naman suntok sa buwan yung mga sinite nating mga, ano, di ba? Ano sa tingin nyo? Kumbinsido ba kayo doon sa mga sinite natin? Ha? O, ano yan mga kabunyog? O, sabi ni Ardayan, hello Attorney Agri po, People's Initiative po, sama po kami. Ayan, maganda yan. Ha? Maganda yan. O, ma- grabing sasama, o, si Garen de la Cruz. Yung mga in-explain ko, hindi naman ano yun, ha? Hindi, sa tingin nyo yung explanation ko, yung mga binasa ko, ha? Mga ano ba yon? Wala, suntok sa buwan ba yung mga sinabi natin? Hindi. Mga totoo yun. Yung mga sinabi natin, totoong mga nangyari yun. Garapal talaga ang ginagawa nilang pag, pag-delay ng impeachment. Oh? Kaya ano ito mga kabunyog, mga kababayan? Oh, ang daming sumasang-ayon. Sama kami dyan, sabi ni Rodel Daba. Oh, si Corazon, ano, Isma. Yes, yes. Hindi, sige, pag- pag-isipan natin yan. Pupunta ako ng Manila. Pupunta ako ng Manila, magmi-meeting kami ng mga abogado.